Hello mga Karelax at magandang araw po sa inyo lahat dyan at welcome back to my YouTube channel. So ngayon mga Karelax, no, update muna tayo sa mga alaga kong crayfish. So nung mga ilang araw po, meron po ako nakita na hindi ka nais-nais na mga galaw. So yun pala ang sign na mangingitlog na po yung isang crayfish na female. So inabangan ko po yun ng mga ilang araw. So totoo nga, nag-buried siya. Crayfish ko po na buried, ililipat ko ngayon. Dahil nag-check po ako kagabi ay hinahabol ng male na crayfish. So para hindi po ma-stress, i-separate na po natin at para marami po siyang mahatch ulit. So ngayon, tara, ah, wag mo na kalimutan mag-subscribe sa mga Karelax. So, tara. Ito, tahimik kasi wala pong filtration. Yan, kasi walang kuryente. Saka aerator, mga Karelax. So dito yung mga kraylings ko. So cats, mga mga one week na po ito dito. So di ko po alam kung ilang piraso pong natitira dito. So i-check natin kung meron. Yun, meron mga Karelax. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, oh, mga sampu mga Karelax. So iyaan ko lang muna dito, no? So hindi, hindi man lahat na higop at meron na buhay. So yan. So dito ay hanapin ko po yung buried ko na isang female. Okay. So walang tagahawak, push muna tayo. Push ko muna. So ito na po Karelax, no? Nahuli ko na po siya, ang buried ko. So lilipat ko lang po dito para isolate, para hindi na siya ma-stress. So, yun. Yan. So ikot-ikot siya. Itlog po yan.